Para makita nyo yung nakita ko sa gilid ng basurahan kahapon, na masura ako habang nagla-live ako. <laughs> Ito nakita ko na pero gusto ko na ipakita sa inyo. Siyempre, punas-punasan ko muna dahil titingnan ko ano. Kasi doon siya sa gilid ng basurahan. Hindi naman siya marumi kasi sa gilid, pero hindi natin alam na ano, di ba? Ito siya para makita nyo. Ito siya, oh, mga kapatid, ang nakita ko sa basurahan kahapon. Anim siya na ganito, oh. Naka-plastic pa yan isa-isa. Tini-, binuksan ko lang. Speaker siya, ah, limang piraso pala. Akala ko anim, lima. Speaker na maliliit. Naka-plastic siya nito. Yan. Tapos ito may mga saksakan. May remote din siya. Tapos sa loob, kasi bago nga siya eh, naka-plastic lahat. Ito yung mga wire niya, oh. May remote pa siya, oh. Ito yung remote niya. Tapos box, tanggalin natin to. Ay, ayan yung loob niya. Ito siya, malaki siya. Ano siya sa, ito yung pinaka-box niya. Ayan. Saksakan dito. Ayan. Ito yung mga kapatid ang aking nakita kahapon. Meron pa siyang manual. Mini home theater system. Ayan. Ayan mga kapatid. Hindi naman magagamit din. Ilagay ko lang din to dyan sa baba. Pamigay ko lang din. Sila may gusto. Kasi anuhin ko naman yan. Depende lang kung ano. Kung maganda, kung alam ko maganda. Yan lang muna mga kapatid. Yan ang nakita namin sa basurahan. Nakita ko pala. <laughs> Masipag na masura. Halaka. Ano yun? Bumukol. Dali lang. Ano bumukol? Ayun. Ayan siya. Bago pa. Thank you for watching. <laughs> Basurira. <laughs> Thank you for watching mga kapatid. Bye-bye.